Ako si Daniel, hindi nyo kilala pero ito ang nangyari sa araw ko. Magandang buhay! Pagkagising-gising ko nga pala, bumaba na nga rin pala agad ako at dala ko nga pala yung pinagkapihan ko kagabi. Maaga nga pala kaming umakyat kagabi kaya napaibig ako nung madaling araw kaya nagkape ako sa taas. Pagkababa ko nga pala dito sa baba, biglang bumungad agad si Dior na gusto na agad kumain. Alaala ko nga pala, pinagbabad ko nga pala ng pagkain si Dior. Nakalimutan ko na kaya jowa ko na lang nag-asikaso at nagpakain kay Dior. Naasikaso ko kasi yung relo namin na bigla na lang namatay. Medyo matagal na kasi itong hindi nagagamit kaya nalobat na, kaya binilad ko na lang muna dito sa may ilaw. Medyo may katagalan na rin kasi itong hindi nagagamit kaya nung ginamit ng jowa ko bigla na lang namatay. Niyakag nga pala ako ng kapatid ng jowa ko at bibili daw kami ng ulam. Nakasalubong pala namin to nagbibinta ng buko kaya bumili lang din muna ako. Ganda rin kasi to sa umagang inumin. Sinama pala namin tong isa kong inaanak at inip na inip na. Medyo may katagalan nga lang yung pagbili dito at sobrang daming namimili. Napakasarap din naman kasi ng mga pagkain dito, lalo yung dinuguan nila. Nag-iisang tindahan lang din kasi ito dito kaya halos dito lahat bumibili ng ulam. Tapos pag bumili ka ng ulam dito may free ka pansabaw. Halos lahat din pala ng ulam dito walang pwede sa akin kaya pinili ko na lang itong bagnet. Mukhang masarap naman, iinom na lang ako ng gamot after kong kumain ito. No choice din kasi ako. Pinahiwa ko na rin pala kay ate yung binili kong bagnet. Fast forward pala ng pag-uwi namin, pagbili ng ulam, inayos ko lang itong mga labahin namin at wala na pala kami susuotin dito. Nasa halos isang linggo na rin kasi kami dito at naubos yung mga dala namin damit. Hirap na rin kasing maubusan ng susuotin at kami walang dala dito kaya ipapalaba ko na. Ito pa lang si Dior gustong bumaba kaya binaba ko na lang din muna. Habang naglalaro pala si Dior, nahiga muna ako at inaantok ako. Uminom kasi ako ng gamot ko. Pagkatapos ko palang magpahinga ay lumabas lang ako saglit at may pupuntahan ako. Ganap kasi ako ng B D O na mawi-withdrawhan at nakisuyo yung kapatid ng jowa ko na magpapa-withdraw daw. Medyo masama daw kasi ang pakiramdam niya kaya hindi siya makakabalik at kaya nakisuyo na lang siya sa akin. Naglakad-lakad lang pala ako dito at naghahanap ako ng mabibili ng ulam. Sayang nga lang at sarado pa itong bulaluan sa lalong laan. Balita ko kasi isa din to sa pinasikat na bilihan ng ulam at pinipilahan. Maaga pa din kasi at halos lahat wala pang tindang ulam. Kaya dumaan na lang ako dito sa bakery at bumili na lang ako ng tinapay na maiaalmusal. Sanay din naman ako ng sa umaga, tinapay lang inaalmusal at kape. Pagkadating ko pala sa bahay, tuwan-tuwa tong batang ito sa kanyang pinanunood. Buti na nga lang din at hindi na nagliligalig. Paano ka ba naman ng mga unang araw, iyak siya ng iyak at hindi namin alam yung aming gagawain. Buti na nga lang din at mga nakailang araw nakapag-adjust na siya at nilalaro-laro niya pa si Dior. Sa halos dalawang araw din siyang tahimik at tulala kaya ang ginagawa na lang namin minsan ginagala na lang namin. Kaya mahirap talaga pag lumaki ang bata sa nag-aalaga, pag iniwan talaga nagliligalig at namimiss niya yung nag-aalaga sa kanya. Naranasan ko kasi yan sa mga kapatid ko, halos ako ang mga nagpalaki kaya pag ako umaalis lagi naghahabol sa akin. Lumabas lang pala kami ng kapatid ng jowa ko at bumili kami dito ng maiulam sa Butirox Chicken. May kagabihan na rin kasi kami lumabas sa pagbili ng ulam kaya wala na rin kami mabilihan kaya dito na lang kami bumili. Kahit araw-arawin mo naman yung mga ulam dito, hindi ka rin naman magsasawa sa sarap ng lasa. Kaya halos pinipilahan din to sa dami ng bumibili. Kaya kung bibili kayo dito dapat agahan ninyo dahil sa dami ng pila. Dumaan na rin pala kami dito sa seven eleven at kami may bibilihin. Ang gamit lang pala ng kapatid ng jowa ko sa pagluluto ay butane na ubusan na kaya bumili na rin kami dito. Ito kasi yung ginagamit ng kapatid ng jowa ko magluto, ayaw niya kasi ng gasol.
Ayaw daw kasi niya ng ganun kasi sumasabog. Sabi ko mas makakatipid siya kung yun ang gagamitin niya. Fast forward pala, pagka uwi namin sa bahay, naligo lang ako at umalis kami ng jowa ko at may pupuntahan kami. Sa tuwing pupunta kasi kami dito sa Sampaloc, Manila, nakikita namin yung magandang kapihan dito. Halos ilang araw na rin kasi namin pinagbabalakan pumunta dito sa Lalong Laan Road kaso hindi kami nakakapunta. Kaya kanina nung wala kaming ginagawa, kami nagkayayaan dalawa kaya pumunta kami dito. Pagkarating-rating pala namin dito, halos puno na. Buti na lang at meron pa daw space sa taas kaya umakyat na lang muna kami. Grabing napakaraming tao dito at punong-puno baba at taas. Pagpasok nga pala namin, makikita mo tong napakagandang aesthetic na wall na to. Madalas ako nakakakita ng ganitong design sa mga coffee shop kaya minsan naiisip ko gusto ko rin gawin to sa bahay. Pagkatapos ko palang ihatid yung jowa ko sa taas, bumaba ako at umorder muna ako ng maiinom namin. Minsan nga naiisip ko na halos araw-araw na lang umiinom ako ng kape, minsan nga inaacidic na ako. Hindi ko rin kasi din maiwasan na hindi uminom ng kape sa isang araw, ewan ko ba kung bakit. Siguro dahil nakahiligan ko na lang din lagi na magkape. Binayaran ko na rin pala yung in-order ko. Umakyat na lang din muna ako at medyo may katagalan pa daw yung order ko. Marami din kasing may mga naghihintay na order. Sabi ni ate, dadalhin na lang daw niya sa taas pag natapos yung order ko. In-order ko na lang pala sa jowa ko, salted caramel macchiato. Yung in-order ko na lang pala sa akin, white chocolate mocha. Grabing napaka-aesthetic nung pader na to at napakaganda. Kung malaki lang yung bahay namin, gagayahin ko yung ganitong design. Kung nais nyo palang pumunta dito, hanapin nyo lang yung Ragsak Cafe. Kung nais nyo palang pumunta dito, along the highway lang din naman ito, kaya mabilis nyo lang din makikita. So yan guys, hanggang dito na lang. Thanks sa panonood. Bye-bye!